Ituturo kung, kung paano mag-withdraw, no? So, una, pasok lang itong A T M. Pasok lang natin dyan. Ayun. So, makikita nyo. Tapos, hintayin natin na mag, uh, magpunta doon sa PIN. Ayan. Please enter your PIN. So, magpipin na ako, ha. Ayan. So, nagpin na ako. Yan yung lalabas. Pag once na nagpin ka na. So, click lang natin tong withdraw cash. Tapos, i-click natin tong savings. Tong savings. Tapos, enter mo lang kung magkano yung amount na pwede mong withdraw. Halimbawa, withdraw ko ng one nine. Para barya yung makukuha ko. one nine. Tapos, please to confirm, yes or no. Yes. So, click lang natin tong yes. Ayan na, transaction complete. Pag lumabas na yung card, kunin mo agad to. Kasi kapag hindi mo agad nakuha yan, kakainin ng ano, ng A T M. Tapos yung pera naman dito lalabas. Ayan na, lumabas na yung pera. Pag hindi mo rin agad nakuha itong pera, muling papasok yan doon sa A T M.